Hello mga ka-Berks, samahan niyo akong magkilo ng bigas. Ito yung plastic po niya. Ang kilo ng bigas sa akin ngayon, sa aking 10-11, sa aming 10-11 store is 55. Maganda na siya, oh. Maganda na siya. Maputi. I don't know in Manila kung magkano. Gusto ko sanang magbiyahe ng bigas sa Manila. Kaya lang, ang aking issue is wala akong malaking capital. Kasi konti lang naman din po ang tubo dyan sa bigas. I have a plan na ano, na magkaroon din ng tindahan sa Manila. Usually po kasi ang mga accountant, eh, mahihilig po mag, ano yan, mahilig po sa numbers yan. At ang money po ay numbers, written in numbers. Written in ano din po, in words. Dapat po flexible tayo. Yung iba ayaw nagbebenta ng half kilo. Pero sa totoo lang, mahirap nga din po kasi magbenta ng half kilo. Pero wala tayong choice kung hindi maging flexible sa pagbebenta. Kung anong kailangan ng tao, then provide them or ano, gawin natin. Say, kung half kilo lang, di half kilo lang ibenta natin. Ito po yung 1 kilo. Ang bilin ko dito sa aking mga one, dapat sakto ang kilo ng bigas. Huwag bawasan kasi binibili naman nila sa tamang price. Bumababa na po yung benta ko.
Siyempre po, kung bibili ka sa isang, kung maraming kompetisyon, anong pipiliin ng mamimili dito sa kompleto? Kompleto na kilo, mabait pa yung mga nagbebenta. And then, sakto pa yung kilo. Kindness is ano din, importante. Kasi may mga sensitive na tao ayaw nang napapagalitan. Nagmamahal pa daw po ang bigas. Naku. Dapat makabili pa tayo habang mura. Kung malaki ang pamilya mo, no? Paano mo pa papagkakasyahin ng isang kilong bigas sa maghapon? Lalo kung puro lalaki yung kakain. Ang pagkakaroon po ng tindahan na katulad nito sari-sari, eh hindi rin po madaling gawain kasi kailangan mong ibenta o kailangan mong itinda or kailangan ng stocks mo eh yung laging binibili ng mga tao. Kailangan po, walang sasayang na butil. Bawat butil mahalaga. Dalawang klase po ang binibenta natin bigas. Isang 57 per kilo and 55 pesos. $1. Kasi po ang 1 peso is equivalent to 56, ay, $1 is equivalent to 56 something peso here.
Tapos, kumikita lang po ang ordinary laborers dito ng 500, sometimes 500 below, sometimes 500 above pesos. Daily na po yun, $10 sabihin mo na, or sabihin mo ng $10 to $15 or $12. So, kung meron ka pong mga estudyante, hindi ka po talaga mabubuhay within your means. Talaga mangungutang ka. You need to learn to borrow money in order to survive. Oops, sobra konti. Dito sa aming lugar, isa, dalawa, tatlo, lima kami. Lima kaming tindahan dito sa lugar na to. Kasi ilan lang naman yung tao. 1, 2, 3, 4, 5. Tama, lima. So, swertihan na lang din yun. Sabagay, area-area din po eh. Kung saan malapit yung tao, doon bibili. Pero minsan, kung saan mura, doon bibili yung tao. Kailangan din, importante din po ng mga competitions or maraming nagtitinda kasi para may choices yung mamimili. Kumbaga eh, pag namonopolya kasi ng isang tindahan, walang control siya sa pag-pricing. So, yung mamimili dapat matuwa at marami silang choices na tindahan. Sabi ko sa mga tindahan, kailangan let's help each other. Kasi importante po na may mga business eh. May mga business. Tapos, yung mga tao may choices sila na pagbibilan nila.
Sorry, sorry po. Sa business ang napag-anuhan ko or anything, in anything, dapat wag pong pinepersonal. Kasi for example, sa tindahan, pag pinersonal ka po niyan, kunwari nag-away kayo, wala nang bibili sa'yo. Diba? So, wag nga natin pinepersonal ang mga bagay-bagay. So, that's it for today. I hope you're well, everyone. God bless. Godspeed.